Magkano yun?
Pawis na pawis na pawis na yung bus. <laughs>
Na ganyan. May
Ay, pasukat ka na rin ng ano, salamin. <laughs>
Yung mataas ang grado para ano.
Mataas ang grado.
Oo. Yung salamin sa kabaw, palagyan mo ng grado.
Grado.
Para lahat ng sisilip umiiyak.
<laughs> Umiyak.
Sobrang taas. Ang sakit sa mata.
Eh, ang ba naman sa atin, di ba umaabot ng lampas limang kilo? Para lang hindi sila mabasa.
Tatakbo na shuttle natin.
Ito kumakain ng pagka-umaga, galing, galing Bicol.
Oh, ayos ang sakyan namin, shuttle na.
Galing Bicol.
twenty-four hours naman yan eh.
Galing Bicol sila. Galing. Minsan puno kami sa ano, na
Ito masarap yan, K F C.
malapit na sa atin yan. Malapit na matapos yan. Kasi December, bukas na yan. Mga hindi na malutong kasi yung ano.
Ang maganda lang kasi sa K F C, unli gravy. Ang mga Jollibee kasi, nagpapabayad na pala
Iikot lang pala, oh.
Sa
Papapasok tayo sa ano, sa loob.
alam ng mall.
Ay, wala nang kable.
parang sa airport lang yan eh.
Umikot lang.
Shuttle o
Umikot lang tayo.
para mapasok sa mga ano.
Minsan matibay yung ikay ko eh. Natumba ako noong isang araw, pinahanginan ko lang sa labas ng Maris eh. Eh, yung hindi level yung ano rin, yung pababa ng gate one sa Maris, tumpang ka doon eh.
Saan shuttle?
Takbuhan yung mga nakatambay doon eh.
Ako dyan lang sa Paris.
Tinayo ako eh.
Sabi ko, pagpunta ko ng Manila, dadalhin ko lang yan sa dito ah.
Taas, oh. Taas ang building.
Para para pa hindi na dadaanan sa mga lakawin.
Nadaan ka ang S M ako.
Ha? Nakakalimutan ko ng bobo, hindi ko na alam yun.
Bagong-bago, no?
Ah, di ba?
Yan. Ay, ay, farmers na to dito banda.
Farmers na.
So, farmers to.
Ay, oo, Araneta Coliseum pala ito eh. <laughs> Araneta Coliseum pala ito eh. Dito na. Ayan, gateway na yan.
Ito na, gateway. Yun. Ayan, gateway na.
Araneta Coliseum eh.
Hindi, gateway na to. Kita ko na sa taas.
Dati ako dyan. Mga...
Dito ka kami sa sa ba? Nasa tulay pala yun.
Hindi, doon ako sa amin. Okay sa atin yun.
Eh, dito naman.
Ayan.
Sabi ko, nagbayad ako ng forty-five yan.
Ano?
Sama din ni Joey. Wala namang bayad doon na. Hindi, nagbayad ako forty-five.
forty-five.
Kung tatlo tayo, di ano yun?
forty-five sa shuttle.
Pahalik.
Tao.
Pagka pista yung pahalik sa, sa Luneta.
Ikaw, pwede ka mahalik. Hindi, sa'yo. Galing pahalik din tayo sa Valentine. May pila. Yung pala si Iho hinahalikan na. <laughs> Sabi niya, nakatago lang yung mukha. Sino sarili hinahalikan mo? Ay, heartthrob yun.
Hmm.
Nawala yung mga tindera dito.
Ako may tindahan ni Tinding.
Nawala yung tindahan dito.
May tindahan ni Tinding.
Hindi ko alam. Hindi naman pinapakita ng malayo eh. Kaya hindi mo makita yung paligid mo.
Di ba? Andun yung sa harap ay sa harap eh.
Pinapakita ng mga, yung malayo, makikita mo sa tabi. Hindi mo makikita yun.
two hundred binigay. Boss, nasa rin, boss. Pawis na pawis na pawis na yung boss. <laughs> Ay, pasukat ka na rin ng ano, salamin. <laughs>
Yung mataas ang grado para ano.
Mataas ang grado.
Oo. Pag, pag namatay ka, yun yung salamin ng ano.
Pili, pili ka na dyan, ang dami no. Ah, pili ka na dyan, no. Maganda, oh, yan, oh.
Pag namatay ka, yung salamin sa kabaw, palagyan mo ng grado.
<laughs> Grado.
Para lahat ng sisilip umiiyak.
Umiyak.
Sobrang taas. Ang sakit sa mata. <laughs> Ang bait ng taong to. Lahat ng tumingin umiiyak. <laughs>
Umiyak. Umiyak lahat ng sumilip ano sa kabaong ano.
Oo, eh, may grado eh.
Nagrado sa labi. <laughs> Ang bait na bata na to. Lahat sumilip, umiyak. Ayos yan.